Sa ngayon, si Pi Network ay nasa presyong zero point six one. At kung titingnan natin ang pinaka-recent na galaw nito, bahagya po siyang tumaas ng two percent sa loob lamang ng twenty-four oras. Ibig sabihin nito ay may konting bullish momentum po o simpleng pag-angat ng kumpiyansa ng mga buyers sa market. Pero hindi ibig sabihin uh, nito na tuloy-tuloy na. Kailangan pa rin natin bantayan ang mas malawak na senyales mula sa market. Kung ikukumpara natin ito sa pagtakbo ng isang kotse, hindi porket nakaapak ng konti sa gas ay tuloy-tuloy na ang biyahe. Pwedeng uh, bigla pong magpreno kung may bumara sa daan. At ayan, bago po tayo magpatuloy ay pakibasa na lamang po muna ang disclaimer dito sa ibaba ng ating screen. Ngayon ay uh, pag-usapan na po natin ang uh, tungkol dito sa technical analysis uh, ni Pi Network dito. Ayan, meron po tayong nakikita rito na isang chart uh, ng Pi Network U S D T na trading pair. At ito po ay nasa two hour chart time frame. Mula po ito sa datos ni O K X. At ayan, kung susuriin po natin ito, ay may napapansin po tayong kakaibang kilos. Mukhang may posibilidad po na siya ay lumiko mula sa isang uptrend patungo sa isang downtrend. Ayan, kung titingnan natin ngayon, uh, kung titingnan ngayon ng mga traders, ay meron po tayong support level sa presyong zero point six one. Kung uh, bababa itong si Pi Coin sa price level na ito, mas malamang na magpatuloy ang pagbaba ng kanyang presyo. Ayan, pero teka, hindi pa yan tapos. May isa pang sinyalis na dapat nating tingnan, ang R S I o Relative Strength Index. Yan, yan po yung nakikita natin dito sa pinakaibabang bahagi ng ating chart na ito. Ang R S I isa po itong technical na indicator na ginagamit para malaman kung overbought o oversold na ang isang asset. Sa ngayon ay pataas na po ang R S I ni Pi Coin. Ibig sabihin ay bumalik na ang mga buyers sa market. Kapag ang R S I ay umakyat at lumampas po sa level fifty, pwede ito, uh, pwedeng ito ang magsilbing kumpirmasyon na babalik na si Pi Coin sa kanyang pag-akyat. Sa madaling salita ay may dalawa pong posibilidad at uh, yan po ay kung uh, mag-hold sa zero point six one itong si Pi Coin at umakyat ang R S I sa ibabaw ng fifty, pwedeng bumalik po ang upward trend. Pero kung pag bumagsak naman po siya sa ilalim ng uh, support na zero point six one, may posibilidad na dumiret po, dumiretso po siya sa mas malalim na pagbagsak. Kaya yan po ang siyang uh, technical analysis natin dito sa kanyang two hour chart time frame. Ngayon is ano naman po ang uh, posibleng epekto ng uh, two hundred twelve million na Pi Coin unlock. Ayan, may uh, two hundred twelve million unlocks. Ito na po ang pinaka-importanteng tanong. Ayan, ano nga ba ang posibleng maging epekto nito? Una po sa lahat, ang unlocking ay isang proseso kung saan ang mga nakalock na tokens ay na hindi pa pwedeng galawin ay magiging available na po sa market. Sa kasong ito ay meron pong two hundred twelve million na uh, Pi coins ang biglang magiging available. Kaya ano po ang ibig sabihin nito?
Simple lamang po ang kasagutan dyan. Kapag biglang dumami ang supply ng isang bagay pero hindi naman tumaas ang demand, magkakaroon po ng presyong pagbaba. Parang sa palengke, kung uh, bigla kang may limang kahon ng uh, mangga sa halip na isa, bababa po ang presyo para lang maibenta ang lahat. Sa crypto, ganito rin po ang nangyayari. Ang biglaang pagdami po ng supply ng Pi Coin ay posibleng magdulot ng presyong uh, pagbagsak, lalo na kung hindi po sapat ang demand para saluhin ang mga bagong tokens. Sa katunayan ay may forecast na pwedeng bumagsak ang presyo ni Pi Coin hanggang zero point four four kung mangyayari ito. Kaya, ayan. Ngayon is bakit naman po mahalaga ang market psychology sa ganitong sitwasyon? Ang uh, market ay hindi lang po numbers. Isa po itong reflection ng emosyon ng mga tao. Kapag narinig ng maraming holders na may two hundred twelve million tokens na magiging available, ang ilan po sa kanila ay pwedeng matakot at magbenta kaagad. Ang iba naman ay maghihintay ng mas mababang presyo bago bumili. Kaya may tinatawag tayong fear-based selling. Kapag kumalat po ang fear o takot sa community, minsan hindi na nag-iisip ang mga tao ng technical analysis. Ang iniisip na lang ay baka bumagsak na ito, kaya kailangan na nilang ibenta habang may value pa. Ngayon ay ano naman po ang dapat nating bantayan bilang mga Pinoy crypto trader ni Pi Coin? Yan, bilang mga Pinoy trader na nag-hold or nagtitrade dito kay Pi Coin, ang pinaka-importante gawin po natin ngayon ay ang maging mapagmatsyag. Una ay bantayan po natin ang kanyang support level dito po sa zero point six one. Kung uh, bumagsak po si Pi Coin sa ilalim nito, huwag po tayo kaagad magpanic or magpanic sell. Tignan po muna natin kung may signs ng recovery. Pangalawa ay bantayan na rin natin ang R S I. Kung uh, lumampas po ito sa fifty, pwedeng may bullish momentum na papasok. Pero kung pag bumaba ito, pwedeng tuloy-tuloy po ang downtrend. At pangatlo, intindihin po natin ang effect ng unlocking. Hindi lahat ng token unlock ay masama. Kung may sapat po na demand, ang supply ay kayang uh, saluhin. Pero kung wala namang pong demand, ay dito po talaga magkakaroon ng problema. Ngayon is ano na po ang posibleng maging epekto nito para sa atin bilang mga Pinoy crypto traders at investors ni Pi Coin? Yan, bilang mga Pinoy na gustong makisabay sa crypto wave, ang ganitong sitwasyon ay malaking paalala sa atin na hindi po sapat ang hype sa social media. Kailangan po nating intindihin ang tunay na mechanics ng crypto, ang galaw ng market at ang psychology ng mga investors. Maraming Pinoy ang nagmina po ng Pi Coin noong panahon ng free mining gamit ang mobile app. Pero tandaan po natin, hindi porkit na namina natin ito ng libre ay wala na tayong risk. Kung uh, plano po nating ibenta ang ating Pi Coins kapag na-unlock na ang mga ito, kailangan po natin ng uh, tamang timing at maayos na market.
Bilang panghuli, ang masasabi ko naman tungkol dito ay ang nangyayari kay Pi Network ay isang reality check para sa lahat ng crypto enthusiast. Oo, maganda po ang vision ng Pi Network. Ang layunin nitong gawing accessible ang crypto sa lahat gamit lang ang cellphone ay talagang kapuri-puri. Pero sa mundo ng crypto, hindi po sapat ang magandang layunin. Ang market ay isang laro ng demand, supply at tiwala ng tao. Kung si Pi Coin ay gustong manatili sa itaas, kailangan po niyang patunayan ang tunay na gamit niya sa real world. Kailangan nating makita na ang Pi Coin ay may aktual na use case, hindi lang basta token na minimina sa app. Kaya sa huli, ang tanong ay hindi lang tataas ba o babagsak si Pi Coin, kundi may tiwala ba ang tao sa project mismo? At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panunood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.